So ayun mga kagulong, no? Good morning. Sa mga nagtatanong kung ano daw status ko. Kasi nga na-aksidente tayo. So ito lang mga kagulong. Ito lang yung kunting galos. So tapos ito, tuhod dalawa. Ayan. Tapos yun. Ayan. So ang nangyari kasi yun mga kagulong is uh, intersection yun. Bale hindi mo makita yung dalawang, yung kaliwa kanan mo, hindi makita kasi building yun. Iwan, iwan ko kung anong kung yun, kung anong uh, street sa Marikina. So ngayon, siyempre maulan, matatamaan talaga siya eh. Noon, nung pagka kwan ko, pagkaiwas sa kanya, napiga ko yung kwan, yung ano ba to? Yung handbrake sa sa harap, yung front brake. So ayun, pagkapiga ko kasi nabigla ako. Ayun ako na umislide yung harap. Pagka-slide, tinumba ko na lang kasi nakita ko na eh, umislide na eh, hindi ko na na pan out. Parang siguro yung mga takbo ko mga thirty. Maulan kasi yun kaninang umaga. Kaya yun, hindi tayo nakapasok. Pero okay naman, ito lang naman yung tama. Tsaka yung helmet <laughs> natin. Yung helmet natin, mabuti na lang wala tayong sakay yan. Basag yan. Nadagan na ng motor ko. Yan. Basag yan. Yan. <laughs> Nabasag. Pero may isa pa naman dyan. So papalitan na lang ng <laughs> ng lens to. Yan, maraming salamat at safe pa rin tayo. Wala naman malalang tama. No? So ride safe na lang doon sa mga kuan pala, yung tricycle driver na nisip pa. Kasi daw, hindi daw ako nag-iingat. Eh, disgrasya nga eh. Kahit sino naman, kahit anong ingat mo naman, ang malala doon, <laughs> sa dami ng mga nakakita, wala man lang may tumulong. Yun yung masakit doon sa Marikina. <laughs> Ay, naga. Pero at least, yan. Ang, ang dumi natin, oh. Yan. Sakit, masakit lang yun dito. Manhid lang, nagmaman. Siguro ito mamaya. Ewan ko lang kung anong kanito mamaya. Yan. Nabalatan. Naka-jacket kasi ng jacket ko eh. Kasi maulan kanina. Pag ako ng jacket ko, doon sa Marikina, tinanggal ko na rin ang kapote, hindi na ako nag-jacket. Ayun. Ayun yung tama. Yan. Kaya doon sa mga gulong natin dyan, malayo pa daw sa bituka to, sabi ng mga tropang labol. <laughs> So ride safe mga kagulong.